Ang tanong na naman po natin pong subscriber ang ating pong sasagutin. Paano daw po kapag dumugo ng marami habang kinakapon yung biik? 18 days old na daw po siyang kinapon. Ang pagkapon po ng biik, atin po itong ginagawa doon po sa ating mga alagang biik para po atin pong ma-prevent o atin pong maiwasan yung pagkakaroon ng ibang lasa o pagkapanghi ng kanyang karne kapag siya po ay darating na po sa expected date of harvest. Kadalasan po ang purpose ng mga biik po ay for fattening purposes. Kaya importante talaga kapag for fattening purposes po yung inalagaan yung biik, dapat kinakapon po sila. Kapag for breeding purposes naman po yung mga biik yung ay hindi na po yan kapunin. Para po mas madali po maghilom at hindi po dumugo ng marami yung sugat ng pinagkapunan ng mga biik at saka hindi po bubukol yung area kung saan po kayo nagkapon. Dapat talaga kapag kayo po magkapon ng mga biik ay nasa 3 days mula pong ipinanganak po, mga kaibigan. Isabay niyo po sa iron, vitamins, pagputol ng pangil, pagputol ng buntot, lahat ng sabayan po yan, mga kaibigan. At 3 days po yan para isahan lang po yung stress ng mga biik niyo po. Ang disadvantage kasi kapag kayo po ay nagkapon ng 18 days old na biik, yung kanyang mga ugat po sa loob, mga kaibigan, ay malalaki na po yan. Mas madagal po yung sasara, mas masagal po yung kikipot. Kaya ang cause po niyan ay magkakaroon ng bleeding yung mga biik nyo na dapat yung tahiin nyo muna yung mga ugat at sa tahiin nyo po yung mga pinaghiwaan ng pagkapon para hindi po dudugo po, mga kaibigan.